Nilagdaan na ni Department of Education Secretary Sonny Angara ang Implementing Rules and Regulations ng Basic Education Mental Health and Well-Being Promotions Act. Ayon kay Angara, sa pagpapatupad ng nasabing batas, titiyakin nila na hindi lamang ito magiging isang polisiya kundi isang konkretong hakbang upang matiyak na may malalapitan ang bawat estudyante at guro sa oras ng pangangailangan. Sa pamamagitan umano ng I I R, uunahin ng Department of Education ang pagtatayo ng Mental Health and Well-Being Office sa mga high-burden areas na pinamumunuan ng isang School Division Counselor. Ang M H W O ay direktang sasagot sa isa sa Secretary's five-point Agenda na nakatuon para unahin ang learners' well-being at paglikha ng enabling learning environment. Dagdag pa, uunahin din ng ahensya ang paglalagay ng isang school counselor o school counselor associate sa malalaking paaralan tulad ng Rizal High School sa Pasig. Layon nito na magtayo ng care centers at suportahan ang mental health program ng departamento. Naayon ito sa bisyon ni President Ferdinand Marcos Junior ng mga paaralan ay gawing no bully zones. Pinag-aaralan na rin ng DepEd kasama ang EDCOM two na i-review at i-update ang Anti-Bullying Act of twenty thirteen upang mas maging responsive sa kasalukuyang realidad ng mga paaralan at tiyakin ang effective enforcement nito. Felix Tambongko, The Observer News.